Magandang araw sa inyo. Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Ang paksang tatalakayin natin ngayon ay grounding and bonding. Dahil meron sa inyo humiling na ito ang talakayin kong paksa sa aking video. Alam niyo, isa ito sa pinakamahirap unawain na paksa sa pagkakabit ng kuryente. Kaya bago tayo mag-umpisa, lagyan nyo muna ng assessment ng sarili niyo kung ganong kalawak ang kaalaman ninyo sa grounding and bonding. Lagyan ninyo ng tugon, ng sagot ang iiwanan ko sa inyong tanong. So, eto, bibigyan ko na kayo ng tatlong tanong. Ang mas importante sa dalawa ay grounding o bonding. Ang mas mahalaga para sa kaligtasan ng tao ay grounding o bonding. Ang hindi mahalaga para sa proteksyon ng equipment ay grounding o bonding. Pag ang sagot ninyo sa tatlong tanong na yan ay bonding, maganda na ang pagkaunawa ninyo sa grounding and bonding. Pero kung may isa sa katanungan na yan, ang tugon ninyo ay grounding, medyo malabo pa ang pagkaunawa ninyo sa grounding and bonding. Kaya ito, ang video ito ay para sa inyo. Subaybayan ninyo. Hanap tayo ng blackboard. Nako, mahirap-hirap yatang humanap ng blackboard dito. Pasok tayo sa kwarto.
Bonding. Connected together to establish electrical continuity. Kapag ang wiring system natin ay three wire, single phase, at yung katulad ng mga lumang bahay, meron itong supply na one hundred fifteen volts. Meron tayong hot, neutral, ground. Ito magbibigay sa atin ng bonding. Ngayon, kapag ka ang wiring method natin ay non-metallic conduit o P V C conduit, three wire system, single phase, meron tayong dalawang hot wire at isang ground wire, itong green. Ito ang magbibigay sa atin ng bonding. Sa mga industrial complex naman, pag ang wiring method ay metal at ang supply ng kuryente ay two-wire system, line to ground, ang magbibigay sa atin ng bind, ng bonding, itong metal conduit, metal conduit. Hindi na natin kailangan ng green wire.
Ito ang grounding. Meron tayong ground rod na nakakabit sa lupa. Tapos may grounding electrode conductor. Yan, oh, nakakabit. Tapos gumagapang yan, nakakabit yan sa service equipment. Ito. Papasok na siya sa service equipment.
Yun. Ayun. So, lahat ng equipments na gusto nating ikabit sa ground, dito lang sa isang point na ito tayo magkakabit sa lupa. Bakit ko nasabing mas importante ang bonding? Kasi ang bonding, proteksyon sa tao. Ang grounding, proteksyon sa equipment. Alin ba ang mas mahalaga? Buhay ng tao o equipment? Ito ang schematic drawing natin ng premises wiring. So, dito, meron tayong electrical system. Single phase, two wire. Tapos ito ang ating service equipment. Merong circuit breaker. Pupunta yan sa ating convenience outlet kung saan nakakabit ang ating load. Sa kaso nito, ang example natin, gawin natin ang load ay oven. Ito, madalas may metal casing kapag ka heater ang element, gaya ng bread toaster, yung microwave din at saka yung coffee maker. Kung titingnan ninyo pati, three prong yung plug para maikabit natin dito sa tatlong butas na convenience outlet. So, ang utility company, hindi yan magbibigay ng supply ng kuryente kung hindi grounded ang supply ng kuryenteng ibibigay. Dito sa kaso ng two-wire na ito, may line one at saka line two. Ang grounded ay yung line two o isa sa line one o line two. So, ang tawag ko dyan, line to ground. Yung iba, ang tawag nila, madalas, karamihan, line to neutral. Hindi ako komportableng tawagin niya na line to neutral kasi hindi naman ito neutral wire eh. Ano to? Phase conductor ito. Ang neutral, dito yan nakakabit sa midpoint. Ito. Neutral conductor. Conductor connected to the neutral point of a system intended to carry current under normal condition. Ano yung neutral point? Midpoint on a three-wire system. Ito yung midpoint, neutral point. Pag nagkabit tayo ng conductor dyan, pinapasok natin sa service equipment, neutral wire yun, neutral conductor.
Ayan, uh, makikita natin yan sa mga lumang bahay, yung merong one hundred fifteen volts at saka two hundred thirty volts. So, three-wire system ang tawag natin dyan. Dahil tatlong wire yung papasok sa premises wiring. Ito, three-wire system. Oh. Dito sa kasong ito, two-wire system, ang kinakabit natin sa ground, line conductor. Ito, two fifty point two point seven, conductors to be grounded. Pagka single phase, three wire, gaya nung sinabi natin, merong uh, neutral conductor na pumapasok sa premises wiring, neutral conductor yung ginaground natin. Dito natin ikakabit sa ground ang ating ground rod. Pagka single phase two wire, dun sa isang phase conductor, yan ginawa natin. So, actually, tawagin nyo na siya na line to neutral kung gusto nyo tawagin siya na line to neutral. Tandaan nyo lang, hindi technically, hindi yan totoong line to neutral. Dahil ito ang neutral, nakakabit sa neutral point. Ito, line, line to line, line to ground. Ang ginround natin yung line. Sabi nung ibang engineer, ah, kaya tinawag na line to neutral yan dahil yung primary wires, ah, Y, Y-connected transformer yung transformer na pinanggalingan. So, line to neutral. Line to neutral talaga yung primary wiring. So, tinawag niya na line to neutral na rin dahil ito, nakaka, naka-ground din ito dito. Oh, kinabit dyan. Oh. Pinag-isa na lang yung ground. So, pwede na raw tawagin line to neutral dahil line to neutral yung primary. Eh, wala naman tayong pakialam dun. Distribution system yun eh. Ang P E C, ang concern niya, premises wiring. So, okay naman, anong tawagin nyo kung anong gusto ninyo. Pero, ground dead conductor ito. Hindi ito neutral. So, tingnan na natin yung normal operation. So, ang kuryente, dadaloy dito sa ating hot wire, dadaan sa circuit breaker, pupunta sa load, babalik sa ating grounded conductor, pabalik sa supply.
Ano naman itong extra wire na ito? Equipment grounding conductor. Katulad lang yan ng fire extinguisher sa isang building establishment. Walang gamit itong fire extinguisher, ten, twenty years, hanggang sa magkaroon ng sunog. Yung fire extinguisher ang lalabas na pinakamahalagang gamit sa loob ng building. Ganon din itong E G C. Malungkot ang buhay niyan, ten years, twenty years, hanggang sa magkaroon ng ground fault. Mabalatan halimbawa itong live wire, dumikit sa frame ng oven, ma-energize ito. Itong E G C na nakakabit sa frame at saka itong grounded conductor ang gagawa ng koneksyon, gagawa ng effective ground fault path papunta sa supply ng kuryente para malaking amount ng kuryente ang dadaloy dyan. Instantaneous ang pitik ng ating circuit breaker, madidi-energize yung frame, walang madidisgrasyang tao. Yan ang purpose ng bonding. Magkahalo yung E G C at saka yung G C na magtutulungan sila para ma-accomplish ang purpose ng bonding. Ano ba yung ground fault? Ito, inadvertent contact between an energized conductor and ground or grounded equipment frame. So, live wire in contact with ground o kaya grounded equipment frame. Ito, grounded equipment frame. Kung ang frame ay hindi grounded, wala tayong ground fault. Hindi tayo, kahit ma-energize ito, mahawakan natin, walang makukuryente dahil hindi siya naka-ground. Kaso nga, ang utility company hindi magbibigay ng supply ng kuryente nang hindi naka-ground. Kailangan laging grounded ang supply ng kuryente. Aha. Ano naman ang definition natin ng effective ground fault path? Ito. Low impedance path through ground fault to electrical supply facilitating operation of the circuit breaker. Kailangan as much as possible yung ginawa nating connection, magandang pagkakadikit-dikit para mababa ang impedance. Siguro mas mauunawaan nyo pag sabihin kong mababang mababa ang resistance. Kasi Ohm's law, kung two thirty volts ang papasok dyan, tas sobrang baba ng resistance, parang ganito.
O, kung ang impedance natin ay zero point three, tapos ang voltage natin two hundred thirty divided by zero point three, seven hundred sixty-seven amperes ang magiging available, uh, fault, ground fault current dyan, ano? Ang circuit breaker rating natin twenty lang. So, pipitik agad yung ating twenty ampere circuit breaker. Madidi-energize ito. Protection yan sa tao. Ang isang karaniwang paniwala, kapag nag-grounding ka dito sa service equipment daw, pero wala kang bonding, safety pa rin daw yan para sa tao. Wala kang bonding pag tinanggal mo itong main bonding jumper. So, kadalasan, ganyan, ikabit lang daw dito nang wala yung pagkakabit ng E G C sa G sa grounded conductor. Hindi ho, hindi totoo yan. Katunayan, mas delikado yan. Kasi hindi magtitrip ang ating circuit breaker. Ganito, pag dumaan ng kuryente dito sa ground fault, dadaan yan sa frame. Tapos, dadaan yan sa E G C, didiretso siya sa bus bar ng E G C. Kung wala itong connection sa grounded conductor, dadaan ito ngayon dito sa grounding na ginawa natin. Makakabalik ang kuryente sa source. Pero bumalik siya sa lupa na ang minimum na impedance ng lupa ay twenty-five ohms. So pag ginawa natin yung math, twenty-five ang impedance. So ang kuryente na dadaloy ay nine point two kasi two hundred thirty divided by twenty-five. nine point two amperes. Ang circuit breaker twenty amperes. Tingin nyo ho ba pipitik yung circuit breaker natin sa off? Mananatiling energized ang ating frame ng oven. Kung sino man ang nalapit dito at mahawakan yan, maaring makuryente. Ang common sa mga wires na nakakabit sa lupa ay zero volt o nasa ground potential ang lahat ng ito. Meron akong viewer. Ayaw niya na tawagin kong ground wire ang grounded conductor. Inulan ako ng challenge at sunod-sunod na tanong para bang gusto akong ipapulis. Junjun, sara mo yung pinto, baka pumasok ang pulis. Kuya, nandyan na ho yung pulis. May dalang reklamo.
Reklamo nga oh. Alam mo, KuryenteNuts, mali ang termino mo sa pagtawag ng ground wire ang kabilang linya. Kasi dito sa Pinas, ang ground wire ay para sa grounding. Diyan ka nagkakamali sa paggamit ng termino mo. Ramdam ko yung tension dito at saka challenge. Oy, Mang Nuts! Hindi mo ba alam na pagdating sa grounding and bonding, terminology is very important. Una, ang lahat ng definition dapat manggaling sa rulebook sa Philippine Electrical Code. Kung wala dyan, kunin mo sa textbook on electricity. Eto, hanapin mo. Kung wala pa rin dyan, tingnan mo sa diksyonaryo o kaya sa thesaurus. Kung wala pa rin, gumawa ka ng sarili mong definition. Ang reklamo sa atin, gumawa siya ng sariling definition. Ang ground wire para sa grounding. O, anong masasabi mo dyan, Mang Nuts? Tinawag mo ba talaga na ground wire yung kabilang linya? Oh yes, Judge. Ground wire, ground wire, ground wire, ground wire, ground wire. Pati itong main bonding jumper, ground wire. Nakakabit sila sa lupa. Kaya, anong tawag mo sa wire na nakakabit sa lupa? E di ground wire. Saka, isa pa, Mang Nuts, anong masasabi mo sa definition ng reklamo na ang ground wire para sa grounding? Tama po yan, one hundred percent akong saludo riyan. Kaya lang, nang bigay niya ang definition na yan, pinatunayan niya rin na tama ako na ang ground wire para sa grounded wire. Eto, tingnan natin ang definition sa P E C ng grounding. Grounded. Grounding. Sa umpisa pa lang, yung grounded ay grounding. Kaya ang nangyari, ang definition, connected, connecting to earth or some conducting body that serves in place of the earth. Swak na swak. Sa diksyonaryo naman, ang definition ng ground wire, ganito. Ground, root word. Grounded, past tense ng root word. Grounding, present tense ng root word. At will ground, future tense. So, ang ground, grounded, at grounding. Ang nangyari, inadvertently, yung definition niya at, whoops, Yung definition niya na ang ground wire para sa grounding at yung definition ng P E C, ang grounding ay grounded at logic. If A is B and B is C, B is C, then A is C. Ang ground wire para sa grounded. Ang dami na niyan. Ang dami ko nang pinakita na ang grounded wire ay ground wire. Ang definition ng reklamo sa ground wire, gawa niya. Ang definition ko sa ground wire, binase ko sa definition sa Philippine Electrical Code Book, saka sa definition ng diksyonaryo. Tapos, implied siya sa mga textbook. At ang kahuli-hulihan, ginamit ko ang definition niya ng ground wire. So, bakit nag-aksaya ka ng panahon na ipaliwanag yan? Kasi, pinapakita ko lang ang kakulangan ng iba sa kaalaman sa bonding. Classic example yung reklamo. Ang purpose ng bonding ay para makagawa tayo ng effective ground fault path pabalik sa supply ng kuryente. So, by calling conductors ground wires, I establish a clear connection between grounded conductor and equipment grounding conductor back to source. Kasi, itong grounding, it cannot clear a fault. Hindi siya makagagawa ng effective ground fault path. Yan, pabalik sa source. Sinadya kong paghiwalayin ang paliwanag ng bonding sa grounding para magkaroon tayo ng clear picture ng bawat isa. Ngayon, ano ba ang gustong ma-accomplish ng bonding? Yan ang titingnan natin ngayon sa section ng P E C. Pwede na tayong pumunta sa section ng P E C dahil madali nyo nang maiintindihan ang lingwaheng ginagamit dito. So ito, babasahin natin. Bonding of electrical equipment. Yun daw mga electrical equipment, gaya nung oven, may bakal yun. Tapos, ito, yung box, at saka itong receptacle. May, kapag may bakal, o kaya service equipment, may bakal din yan. Anong gagawin natin dyan? Normally, non-current carrying conductive materials. Hindi naman siya kasali dito sa current carrying, mga non-current carrying yan. Enclosing electrical conductors or equipment or forming part of such equipment. O, yun daw mga enclosure at saka yung anumang bakal na bahagi ng electrical equipment shall be connected together. Kailangan pagdikit-dikitin yan. Ang means natin ng pagkakabit-kabit niyan, yung equipment grounding conductor.
Shall be connected together and to the electrical supply source in a manner that establishes an effective ground fault current path. Kailangan daw, lahat yan, meron tayong koneksyon pabalik sa electrical supply source in a manner that establishes an effective ground fault current path. Pinaliwanag ko na yan. So, alam nyo na kung ano yung gusto nating ma-achieve. Effective ground fault current path. Ano pa? two fifty one point four A four. Bonding of electrically conductive materials and equipment. Normally, non-current carrying electrically conductive materials and equipments that are likely to be energized. Hindi na ito bahagi ng equipment. Yung mga bakal o conductive na materials na likely to be energized. Ano ba yung mga permanenteng yan? Halimbawa, meron tayong system ng tubig na galvanized, galvanized, uh, iron, ano? Yung mga luma, G I pipe. Kailangan i-bond natin lahat yon hanggang makarating sa electrical equipment. O kaya yung gas line. Sa ibang bansa kasi meron silang natural gas o propane gas na pumapasok sa loob ng bahay, may linya yan. I-baband din natin lahat yon papunta sa, uh, electrical supply. Ayan, no? Conductive materials and equipment, non-current carrying, likely to be energized. Ayan ang operative word. Likely to be energized. Hindi siya bahagi ng equipment pero baka sakali na ma-energize ito. Isang freak na pagkakataon, alam niyo may perfect storm eh, na lahat ng mga pangit mag, mag, uh, sasama-sama yan hanggang sa makagawa yan ng paraan na makadisgrasya. So, shall be connected together in a manner and shall be connected together and to the electrical supply in a manner that establishes an effective ground fault current path. Simple, hindi ko na kailangan magpaliwanag. Pinaliwanag na natin. Ang E G C at saka ang grounded conductor ang magpo-provide sa atin ng bonding para makagawa tayo ng effective ground fault current path. So, puntahan naman natin ngayon ang definition ng P E C sa effective ground fault current path. Madali na ito. Yakan-yakan nyo nang intindihin to. Electrical equipment and wiring. Ito, electrical equipments and wiring, yung nasa loob na current carrying at saka hindi current carrying, And other el- electrical equipment and wiring and other electrically conductive materials likely to become energized shall be installed in a manner that creates a low impedance circuit. Yung mababa ang resistance. Para nang sa gayon, malakas ang dadaloy na kuryente, pipitik agad yung circuit breaker natin, madidi-energize kung saan man yung lugar na nagkaroon ng ground fault. Voila! Walang madidisgrasya. Walang madidisgrasya. Create a low impedance circuit facilitating the operation of the overcurrent device. Easy. It shall be capable of carrying the maximum ground fault current likely to be imposed on it from any point. Yun. Kasi nga, malakas yung amperage, eh, no? Yung ground fault current na maximum na pwedeng dumaan from any point of the wiring where a ground fault may occur to the electrical supply source. Padadaanin niya yan para hanggat maaari mataas na mataas yung ating ground fault current para lalong mas mabilis pumitik ng ating circuit breaker mag-off, mawawala yung source ng ating uh, mawawala yung source para tayo makadisgrasya, madide-energize kung saan man yung ground fault. The earth shall not be considered as an effective ground fault path. Ito, hindi raw ito ang effective ground fault path. Yan ang bonding. Kayang-kaya nyo nang intindihin yan. Mahaba na ito, no? Bonding pa lang ang ating natatalakay. Siguro, gumawa na lang tayo ng part two para sa grounding. Abangan nyo rin yon dahil maganda yon, maganda rin. Sa huli din lang natin ipapaliwanag yung sinasabi ng P E C. Gagawa muna tayo ng picture bago ako magpaliwanag ng section ng P E C para madalian kayo. Sa comment section, sinasagot ko naman ang mga tanong. Pero pag ang tanong, challenge, ano, o kinu-question nyo yung nalalaman ko, hindi ako sasagot. Dahil hindi naman ako nagbibideo para makipagdebate. Ang gusto ko, yung nalalaman ko, mailipat sa inyo. Sa dami ba naman ng nai-discuss ko, naibibigay ko? Yung pangmaliit, mapapansin. Yung micro, gagawing macro. Wag naman. Yung nunal, wag na nating gawing bukol. So, yun lang ano, ang aking request. So, kung nagustuhan niyo ang video ito, gaya ng dati, like, share, subscribe, at hit nyo na rin yung notification buzzer, bell.
Maraming salamat.
Testing! one, two, three, one, two, three. Ay, grounding o bonding? Mali. Sorry. Lagyan nyo na ang assessment ng sarili ninyo. Teka muna, may dumadaan. Ito, hiniling ito ng iba sa inyo na nanonood, nanonood dito. Nakatapos tayo ng isang episode. So, pahipahinga uli. Dito tayo magpasarap, magpahangin sa tabi ng beach. Hindi naman ito yata Fort Bonifacio. Fort Monroe sa Virginia. So, ayan, ang Chesapeake Bay. Ah, baka sakali sa pag-electrician makarating tayo ng Amerika. Pagbutihin natin lahat, gawin nating international ang ating kaalaman. Swak na swak.